Ayan. Um, Bumili tayo ng Hot Wheels sa SM. So, yan. Tingnan natin. Akin yung Batman na. Wow, man. Batman. Ah, so. Eh. Okay na. Batman. Hawak. Wait lang. Oh. Nabiblurred. Ayaw mo na yan, Batman. Ayan, Kinaro. Yung Kinaro Orange. Wow, Orange. Avenger <laughs> ST. Ginger Asti yan nice. No? Anis. Brownies yan o. Sulit yung buy to get one ah. Oh, o, si yung Wanda si Divis laman. Wow! Ganda yan. Formula man? Agent 3. Tinin? Oh. Ah, maso. Tinin? Wait Pala, lang po. Pawak? Wait lang po. O, oh, hawak mo. Ha? Huh? Oh. Wow! Tignan. Oh. Doon mo lang eh. Huh? Ha? Tapos, wow! Ah, ano yan? Isang 67 Lotus Type 49. Angas ah, din ang mags na ito. Kay Papa yan? Ang ganda. Pag tinin? Tingnan mo. Pag tinan. Wow! Ganda naman ito. Ang ganda, ganda ng pagpapaginip. Pawak? Cadillac Project GTP Hypercar. Hypercar? Sniper okay. yan? Ganda. Kulay gold Dandy. yung mags. Kulay gold? Sulit natin yung isa. Ito naman. wow! Muscle wow. car. Muscle car. 68 Dodge Dart. Kini? Ah, mas din. Mod? Muscle car. Akin yan! So, not. Wow! Isang pick up ng Maroon. Ford. Maverick custom. Ang ganda Maverick rin. Ito, guys. Sir. Wow. Ma mask wow. for your... Mm-mm. Uh, so, Malabal. wow! Isang police mask RX-7. No. JDM na naman tayo. Ah, uh, what's so, yung black at bronze yun yung mags. Sunod. Sunod! Ah. Wow! No. Ang ganda naman eh, na pagani Utopia. Ah, uh, what's... Ganda, oh. yung hmm. ganda ng pagka uh, dito is dito so yun ubos na, wala na 9 pieces lahat buy 2 get 1 na bilhin natin sa SM Dev Store yun Baganda, na kay Papa. Na na yung Ay, batman Sulit na rin ito. Ito yung So yun. Ah, so, yun batman. Man. Batman. So is is ayos, ayos. Ayos, oh, Batman. Ayos to, ayos. Ayos, ayos. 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 Napolip out din oh. No? Subscribe na kayo diyan. Hoy! Hoy!